Filipino 3. Pagbibigay ng payo. Kahulugan ng payo. Ang payo ay isang mungkahi o suhestyon na ibinibigay sa iba upang matulungan sila na magpasya o gumawa ng tama. Ang pagbibigay ng payo ay dapat gawin ng magalang, malinaw at may malasakit. Halimbawa ng pagbibigay ng payo. Una, sa tingin ko mas mabuting tapusin mo ang takdang aralin mo bago maglaro. Ikalawa, siguro mas mainam kung magsabi ka ng totoo kay nanay. Ang ikatlo, maaaring magpahinga ka muna kung masama ang pakiramdam mo. Eto naman po ang mga dapat tandaan sa pagbibigay payo. Gumamit ng magagalang na pananalita katulad ng maaari bang, siguro ay, mas mabuti kung. Magbigay ng dahilan kung bakit iyon ang payo. At dapat din nating tandaan na isaalang-alang ang damdamin ng kausap. Subukan natin ang pagsasanay na ito. Makinig sa maikling kwento na naririto. Malungkot si Danica dahil wala siyang kilala at lalong walang kaibigan sa bago niyang paaralan. Ngayon, ipagpalagay nating ikaw ay isang batang guidance counselor. Magbigay ka ng payo sa bagong mag-aaral kung ano ang kailangan niyang gawin upang masanay at sumaya sa paaralang nilipatan. Ngayon, iyong buksan ang iyong aklat sa pahina 33 at tignan ang mga sumusunod na pamantayan. Ang unang sabi sa unang pamantayan ay, ang payo ay nakakatulong sa isang bagong mag-aaral para siya ay masanay at sumaya sa nilipatang paaralan.
Lagyan ng check ang bawat bilang kung ang pamantayan na nabanggit ay napakahusay ba, mahusay, mahusay-husay, di mahusay o di sadyang, sadyang di mahusay. Ito naman po ang pangalawang pamantayan. Ito ay madaling intindihin at sundin ng mag-aaral sa ikatlong baitang. Ngayon, i-rate mo ang pamantayang ito. Kung ito ba ay napakahusay, mahusay, mahusay-husay, di mahusay, sadyang di mahusay. At lagyan mo ng kabuuang puntos. Uulitin ko, gamit ang napakahusay, mahusay, mahusay-husay, di mahusay, sadyang di mahusay. Balik po tayo sa ating slide. Ngayon, atin naman pong basahin ang sumusunod na mga salitang nakasulat ng kabit-kabit. Sundan mo ako. Bago, bago. Ayun, ayun. Silid, silid. Kaibigan, kaibigan. Sundin, sundin. Wasto, wasto. Pagbati, pagbati. Isagawa, isagawa. Paraan, paraan. Pagpapakilala, pagpapakilala. Makikiraan, makikiraan. Salamat, salamat. Magalang, magalang. Ngayon naman po ay ating pag-aaralan ang mga salitang magkatugma.
Atin munang basahin ang tula tungkol sa isang batang magalang. Ating basahin, ang Batang Magalang. Pinapupurihan ang batang magalang ng kausap na matanda o kaedad man. Yaong batang magalang, sadyang kinatutuwaan. Madalas papurihan ng matanda o kaedad man. Po at opo ang gamit niya sa pakikipag-usap tuwina. Makikiraan po, di nalilimutan kapag sa gitna ay daraan. Salamat ang agarang sambit sa kaloob na pera o gamit. Gaano man iyon kaliit, mula sa puso'y di nawawaglit. Kung sa kapwa ay nakasakit, kusang loob na lumalapit. Di ko sinasadya, tiyak na maririnig, pagsamong bukal sa dibdib. Totoong may iba-iba ngang paraan maipakita ng bata ang paggalang kapag itinanim sa puso't isipan, sa pagtanda tiyak na patakaran. Magkatugma ang tawag sa dalawang salitang may magkatulad na tunog sa hulihan o huling pantig. Karaniwan itong ginagamit sa tula, awit, o bugtong. Halimbawa, ilaw, tanaw. Araw, galaw. Masakit, mabait. Baha, mukha. Gatas, patas. Gabi, tabi. Mata, bata. Sipa, sapa. Pusa, kusa. Puno, tono. Saging, hiling. Bahay, buhay. Ilog, talbog. Loro, laro.
Payong, bayong. Tingin, bangin. Walis, tapis. Sama, tama. Atin itong tandaan, hindi kailangang pareho ang baybay, basta pareho ang tunog sa huli. Maaaring magkasing haba o magkaiba ang haba ng salita. Ngayon, ating iparis ang magkatunog o magkatugmang salita sa mga sumusunod na bugtong. Unang bugtong, may puno, walang bunga. May dahon, walang sanga. Ang sagot dito ay libro. Ano-ano ang mga salitang magkatugma o magkatunog? Ang mga salitang ito ay bunga, sanga. Ikalawang bugtong. Araw-araw hindi naman sumasayaw pero palaging may galaw. Ang sagot sa bugtong na ito, orasan. Ang mga salitang magkatugma ay ang sumasayaw, galaw. At maaari rin nating idagdag ang salitang araw-araw. Ikatlong bugtong. May mga mata ngunit hindi nakakakita. Ulitin ko, may mga mata ngunit hindi nakakakita. Ito ay karayom. Ano-ano naman ang mga salitang magkatugma o magkatunog ang hulihan? Ang mga salitang ito ay mata, kita. O maaari mong isagot, mata, nakakakita. Hindi halaman, may dahon naman. Ginagamit sa pagbabasa minsan. Ang sagot sa bugtong na ito ay aklat. At ang mga salitang magkatugma ay halaman, naman.
Sa pagkakataong ito, iyong buksan ang iyong aklat sa pahina 36 o page 36. Aking babasahin ang narito sa pagyamanin mo. Magkatugma ang tawag sa dalawang salitang may magkatulad na tunog sa hulihan. Halimbawa, ilaw, tanaw. Masakit, mabait. Ngayon, gawin mo ang pagsasanay na ito. Narito ang ilang salita mula sa tulang iyong binasa. Humanap ng dalawang salitang katugma ng bawat isa. Itala ang sagot sa patlang. Unang salita, sambit. Sa ating screen, narito ang mga salitang iyong pagpipilian ng katunog ng salitang sambit. Alin sa mga salitang ito ang katugma ng salitang sambit? Bitbit, bulkan, amo, sabit, tanggapan, bawas, puso, tokwa, lawa, gamo-gamo, takpan, damo. Ngayon, iyong itala ang iyong sagot sa patlang at gawin ang sumusunod na mga bilang mula 1 hanggang 4. Maraming salamat sa pakikinig.